Good morning, guys! So for today's video, magluluto tayo ng pinapaitan. Ayan.
Kaya niyo lang paikutin.
So, maulan ngayon. Yan yung naisip namin na ulam. Ayan. This is our chef. Our chef.
Ulam.
<laughs>
Ginagawa.
Ayan.
Ginagawa ko. Ginagawa ko. Tubig.
Tanggalin mo.
Galing na. Kasi tusok mo.
Pareho ko lang.
Oh! Bilis sa ah! Yan, mga nga chef.
Ano, nagbayag.
Ah. Ah, tati chef may ako ah, may bayag. Bagay kabil di paminta. Oh. So, yan. Palambutin na lang natin, guys. Yan, lutuin natin. Tapos, mamaya, pag kumulo na, ilagay natin yung sili. Wow! O, yan, kumukulo na, guys. Palambutin pa natin kasi hindi pa siya malambot. Yan.
Lagay yung cellphone mo kasi rola.
Guys, tikman na natin, guys.
Guys, sino na yung cellphone ko?
Ano nga ikano na matindag ati cellphone ko toy. Kaya na yung road, eh di nabasa, eh di ana.
Binlag na guys.
Tikman natin, guys.
Hindi na saghan.
Tikman na natin.
Wala di ko lan.
Oh, tama lang. Tama lang diguno.
Ha?
Oh, tama lang diguno. Guys.
Oras sa Pambansang Radyo ng Pilipino, ito mapalipas ang alas diyes ng umaga. Rescue kung sino man ang may-ari ng cellphone na Vivo nahulog sa tricycle.
Hmm. Agaw ng cellphone.
Pakikuha na lang dito sa Bombo Radyo Cauayan.
Uh, nahulog ni Wayne.
Napulat ni Matienza Pamitan ng Video Perez
No.
Mm.
sa zero nine two seven one four three two five.
Mm. Mm. Mm.
Rescue no sino man iti namapila ti papel ti tricycle nga akas kuma iti O R C R.
Uy. Ganyan din ako kahapon.